And meron tayong pupuntahan ngayon. Wala akong trabaho. Si Lolo din walang trabaho. And alam niyo ang mission natin ngayon? Pupunta tayo sa sideline natin. <laughs> Tatry na ni Lolo ang kanyang DoorDash. Tatry natin ang kanyang account kung uubra. And our forma for today. Thanks sa sponsor. <laughs> And let's go, go na! Ba't ba ako nagtsatsaga? Pwede ko namang tingala ang ating gimbal. Dala kong gimbal ko kasi mag-i-stay tayo sa road. And I'm so excited kung ano mangyayari sa atin. Siyempre, dala ang aking inhaler. <laughs> And let's go, go, go! Ewan ko kung makakapag-live ako. Gusto ko sana mag-live kaso gamit ko ang ating isang cellphone. Nakakonect sa ating gimbal. So, mahirap-hirap tayo makapag-live. Busy din, busy. Busy din ang cellphone ni Lolo. So, wala tayong live for today. Siguro mga sisingit natin ang alam ko na, sa last customer natin tayo mag-live. Or sa first customer, bahala na. And makakailang customer tayo ngayon kaya. And let's go, go na. Libutin natin ang Lower Hutt. Madami na tayong mapupuntahan places. And let's go, go! And let's go, go, go na! <laughs> Ang bag mo.
Nilalamig.
Kala ko nakalimutan mo. Ang driver, check. Ang bag, check. Ang sexing rider, check. <laughs> Ang cellphone, check. Wag lang bumigay agad, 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 agad.
Yan, ang dala ko. Charger.
May back up tayong charger. And let's go, go, go na! Makamagkano kaya tayo ngayon?
Yun naman ay ano, ma'am.
Ano? Ay, yun nga. Ay, syempre, meron.
3 days pa yung bago ko, ma'am.
At saka ano, ang sweldo ay weekly. Sa DoorDash, ang sweldo ay weekly.
Hindi ka. Ano, araw.
And paano ba sumali si Lolo sa DoorDash? O, ini-interview kita. Paano ka sumali sa DoorDash? <laughs> Hindi, nag-register siya sa DoorDash. Siyempre, tatanong muna. Tapos nag-training siya online kung paano ang mga dapat gawin, kung anong kailangang i-prepare, yung mga important details, yon, gano'n. Tapos binigyan siya ng account ng DoorDash, then certified DoorDasher. So, tatry natin ngayon. Ngayon lang natin ita-try kung anong magiging kalalabasan.
And let's go, go na. Yun naman, may app siya. Tapos, activate mo lang pag may available ng araw ka o oras. So, yon. Doon kanila bibigyan ng orders kung available ka na. And let's go, go na. Pero pag mga mall, ang sara dito mga alas 5, alas 6. Pero yung mga kainan, minsan inaabot pa din ng gabi. Kasi, yan, makakaunti lang yung mga nag-uuli sa mall dito pag gabi na. Pero meron time na parang Huwebes yata, parang night market, ganon. Pero yung mga kainan, bukas dito kasi ang karamihan dito talaga, mga tamad magluto. Kasi nga, busy-busy siya work, di na makaluto, kaya order-order na lang. Kaya yun, papasok si DoorDash. Tapos meron din ditong Uber Eat. May Uber na sa taxi-taxi. Gusto din ni Lolo doon pumasok. Tapos may Uber Eat doon naman yung sa, kumbaga dyan sa atin sa Pinas Food Panda. Yun, ganun. Tapos isa pa itong bago, DoorDash. Yun, sa store meron din kaming Uber Eats. Tapos nung pahuli na, nung ako'y after ng makatas pa, yung pagpasok ko, meron na kaming bagong DoorDash. And let's try kung mapapapunta tayo sa ating shop. And tumambay muna kami dito. And let's switch it on. Inon na ni Dodo. <laughs> Dodo. Inon. Na-on na ang ating dasher account. And intay-intay na lang tayo ng orders.
McDonald's.
Ha? Basta open, naka-open ka na. Ha?
Hawakan mo.
Kasi may bago na tayong customer here at McDo. And pipick upin na ni Lolo. Ang galing! Kararating lang kanina, nasa KFC kami. Pero, tapos po lumipat kami ng McDo. Pasok agad ang order. So, pupuntahan na ni Lolo. Hintayin lang mag-confirm ng store kung prepare na yung item. And let's go, go na! Yung umorder ay taga dito lang sa Hutt Valley. Yes, meron na tayong isang customer. Let's go, go, go na. Ang aga, ilang minutes pa lang tayo nagstay. Nag-intay. Let's go na. Hello, kukunin na ang kanyang order. Excited! Exciting! Oh, nakagala pa ang lola nyo. Siyempre, sinampay ko muna yung uniform ni Rapa Boy bago tayo lumayas. Kasi walang masusuot bukas. Eh, nakikita ko nga ang daming may mga pumupuntang may dalang bag. <laughs> Alam na dish, pipick up. Ang timing naman, maulan ang panahon, kaya madaming o-order, I'm sure. Mga ayaw lumabas ng bahay. So, timing ang pa-DoorDash natin ngayon. Hintayin natin si Lolo lumabas.
Mapapalaban si Lolo sa English yan. And andyan ang ating DoorDasher. May bit-bit na excited. Nakangiti ang lolo nyo. Dahil may first order na tayo. O yung isa, may dala ding bag. Pipick up din ang order. Bakit wala sa bag? Ba't di mo binag? Ba't di nakalagay sa bag?
Bakit daw hindi?
May Pilipina. May drinks yan, daddy.
Meron nga, may drinks din sa loob.
Baba mo.
Ayun, may drinks. Dalawa.
Baka malaglag. Di mo lagay. Hawakan ko. Yes. And, meron na tayong customer. Nandun na si Lolo, nag-deliver na siya. Ang una nating kliyente ay McDo. At dito tayo nag-deliver sa Wainuiomata. Alam na natin i-touch. Saan kaya naman ang next? Ano?
Hello. Hindi ko na i-confirm kung
Arrive ka na. Kung ano?
delivery steps.
<laughs> Natetens and dasher.
Ah, dapat pala aking pinicturan. Ano, sabi take a photo.
O di, yung bahay na lang i-take mo. Yung address na lang. Dali, proof of residence, proof of delivery.
Handed order directly to customer. Nain na. Take a photo.
Ayan o. I-ano mo na lang yung 50, yung 50.
Bahay.
<laughs> Kailangan pala mag-picture, picture. And so, next to our customer. Sana yung next namang magde-deliver sa ibang. Madaming kotse dun sa pinag-deliveran. Siguro madami silang bisita. And next naman sa ibang address naman na makapasyal-pasyal. Ilang beses na tayong nag-Wainuiomata eh. <laughs> Pasyal lang pala ang gusto. Ayan, dyan tayo nag-deliver. Sa banda roon pa.
And meron na tayong second order at kinukuha na ni Lolo. Saan na kaya tayo sunod na location na magde-deliver? Tingnan natin. And so, ang una natin napuntahan ay ang Wainuiomata sa McDo. Tapos ngayon, parang ano, parang milk tea ang ating pipick upin ngayon. One item lang. And sabi ni Lolo, parang 4 hours lang kami mag-de-deliver. And balak niya sana ay after work, mga 6 to 6:30, nasa bahay na siya. Magpapahinga lang siya siguro. Tapos sa gabi daw mas ano, mas maraming umu-order dahil nga wala nang power and energy ang mga tao para makapag-prepare ng dinner. Kaya take out, take out na lang. And tingnan natin kung saan ang tayo magde-deliver. Sana sa iba-iba naman lugar para makapamasyal tayo sa places. And so, anong nangyayari ngayon, ako ang tagahawak <laughs> ng order, lalo na ngayon, baka mabubu. Kaya hawakan natin ng ayos. And hintayin natin si Lolo. Ang mahirap lang dito ay ang pagpaparkingan. So, yung store natin pupunta, pipick upan ay nilalakad pa ni Lolo. Kasi dito tayo nagkaroon ng parking dito sa malapit sa Queen's Gate. So, ang nangyayari, doon ka pupunta sa mga busy hotspot para magkaroon ka ng order. Pipili ka din ng location kung saan mo pwede. Trial and error. And practice-practice lang tayo for today's video. <laughs> And tingnan natin kung isasama pa tayo ni Lolo sa susunod niyang DoorDash. Sana timing ulit sa wala tayong duty para tayo makapaggala. And medyo mabanas-banas na. Buti na lang umukay ang panahon. Tingnan natin ang sunod natin delivery kung saan. And tingnan natin kung matapos ng pagde-deliver na ito na magkabati pa kami ni Lolo. <laughs> Tanong kasi ako ng tanong, syempre. <laughs> Gusto ko malaman kung saan tayo pumunta. At saka si Lolo ninenervyos pa. <laughs> Kaya ako ang kanyang sekretary, taga-dot-dot. Kasi naman yung lalagyanan ng cellphone, eh pinag-give away doon sa lumang sasakyan, hindi kinuha yung aking lalagyanan ng cellphone. Kaya ngayon, hawak-hawak namin yung cellphone. And yun nga, ginagamay-gamay pa ni Lolo. Kasi alam niyo naman sa cellphone, maraming kailangan pindot-pindot-pindutin. At kailangan pa pala mag-picture doon sa unang delivery, pero tinamad na si Lolo. Basta inaayos na lang niya ang delivery. Kailangan daw mag-picture pero hindi ko rin alam kung kailangan. Pero may option doon, take picture. Pero basta na-deliver na, nahihiya si Lolo mag-picture. <laughs> Hintayin natin. Ah, malayo-layo nga yung pinag-pipick upan.
So excited na ako sa next location natin. Andito tayo sa road na to, sa anong road to? Basta malapit sa Queen's Gate. Ayan. Diyan, minsan na tayo na sakay ng bus dito. Yan. From work. Pag gustong gumala, yan, dyan tayo bumababa minsan, nag-aabang ng sasakyan. Tapos diyan, meron dyang Pinay store. Minsan nabili kami ni Lolo dyan. And intayin natin ang pagdating ni Lolo. Ang tagal. At ang isa pang, nandiyan na si Lolo. <laughs> Ano, umakting, umakting, umakting ka o ano?
Nakita, nasa loob pala ng Queen's Gate yan. May order, may ano yung pang isa.
Isa pa, dalawa. Ba't ang gaan? Baka mabubuo ito.
Eh, huwag ka na munang ganyan.
Ba't ang gaan? Oh, let's go. Bakit isa lang may order?
Oo, yan. Inano pa ulit.
And we are here at Taita Street. <laughs> Taita. Sa Taita, malapit dito sa bahay natin. Pero padulo-dulo pa. And tapos na tayo, nagde-deliver na si Lolo doon. Then, after, ano na natin, delivered complete. Then, next customer naman tayo. Saan tayo kaya ang sunod? And ang ganda naman ng halaman na yun. Ang daming kulay. O, kita niyo ba yun? Ang ganda. Taita. Malapit ito sa bus, sa train station. Satisfied?
Mabait.
Ano? Complete? Nag-picture ka?
Pinicturean ko.
<laughs> Nagayaan. Ah, saan? Take picture. Take picture.
Naano ko na, naano ko na.
Ah, nasan mo na? Mag-intay ka doon kasi. Masyado ka mainipin.
Done.
Oh, next. Dash now.
Tay.
Excited. <laughs> Ano, ninenervyos ka pa? Sanay ka na. Ano yung mga yan?
Eh, but it doesn't need until...
Malayo ka daw siya, ano? Malayo kasi ikaw sa mga hotspot. Tayo muna lumapit sa hotspot. Bago ka mag-dash now.
Eh, hindi. Ay, saan nga ang hotspot?
Eh, doon ulit, sa bayan.
Oh.
Dash now.
Okay lang.
Taita, Taita ano?
Yan o.
Ano, Taita Street? Taita ano nga to? Anong Taita? Anong, basta Taita. <laughs> And naghahanap, nag-aabang na ulit tayo sa ating third order. Kung saan tutunog. Ayan ang ano, train station. Ayan. Train station. Ang dyan papunta ang Nash, Walter Nash.
Train station. And wala pang natunog. Babalik tayo ulit sa bayan. Sa hotspot. At dalawang beses ka tayong naratingan ng order malapit sa McDo. McDo!
Love is love.
Oh, ang ganda ng ating kalsada dyan, oh.
Ang mga susunod pong usapan ay base sa tunay na buhay. Ito po ay rated SPG. <laughs>
Kailan ka mag-ano ulit sa gabi?
Bukas.
Pagkabas ko.
Ha? Magluluto ka ng ano eh, pansit.
Ngayon na di ngayon lulutuin. Bukas ka papasok.
Ayaw nga pala, ano. Sama mo ko.
Sa mo na.
Sama mo ako. Saan ka dadaan? Ah, para pag diretso ka na ano.
Yung isang magdodordas, nakatsinelas lang. Yung nakasabay ko sa McDonald's.
At least ikaw nakasapatos.
Oo, presentable.
<laughs>
Ako, dapat nga pala may lagayan tayo nung ano, nung drinks na yun.
No mga mabobo, liquid. Yung may liquid. That may basket ka. Para hindi mabubo.
Nakakaano naman yun eh. Magandang babae yung umano. Sa bintana na lang siya umugumayo.
Eh, pag iniwanan mo yun, pag yun ay natumba ng hangin,
Kaya hindi ko iniwanan yung ano eh, yung ice.
minastra mo.
Hindi, hawak-hawak ko bago ako kumatok. Dahil sabi niya, leave in my door and then knock the window close the door.
Oo. Oo. Oo, ay pag nasagi yun, ay di tapon.
Kaya inana ko muna bago muna. Dahil nung,
Minastra, eh, ano mo na.
ano siya, brown girl.
<laughs> Ano, yung fire station.
Oo nga. Mauri yun.
Fire station. Ayan, malapit na tayo sa bahay natin. Mag-ano pa tayo, wag muna tayong umuwi. Nasaan ang bahay natin? Yan ang Dominion sa malapit sa aming bahay. Diyan ako nag-aabang ng bus. Ayan. Nasaan ang bahay natin?
Wala sa KFC.
KFC na lang tayo mag-lunch. <coughs> Yan ang bahay namin. Ayun. And school ni Rapa Boy.
Ay namin malago ang damo.
<laughs> School ni Rapa Boy. Then another bus station. Yan ang pauwi. Ito ang paalis. Ayan. So, alam nyo na. And dito tayo pumick up ng order kanina sa Kiwi Cafe. Ang ganda naman ng ulap na yun, oh. Oh, ang ganda. Ang tagal naman ng order natin. Ay, binanas na po ang dasher. <laughs> Nagtanggal na ng jacket. Tambay muna tayo dito sa McDo. Mag-iintay ng order.
Gutom na ako eh.
Oh, gutom ka na agad. Nakakadalawa pa lang tayo.
Ilang oras na tayo? 2 oras na tayo.
Ang tagal. Ang tagal. Inip na ako sa pasyal.
Ang pinakamalapit McDo. Ano? <laughs> Dapat bago ligo ka. Para pagbigay ng deliver, fresh. <laughs> Exciting, exciting. <laughs> Sa Wednesday, bukas daw ulit ng gabi. Sasama mo ako.
Hindi na.
Hmm? Sama mo ako. Makakapasyal sa gabi. Iyo. Ha?
Kasama yun.
Kasama sa trabaho mong trip. Eh, paano kung hindi naman siya ang umorder ng trip? Sanay ka mag-drive ng gabi. Ah. And let's wait, wait, wait. And meron na tayong patatlong order dito sa McDo. And abang, kunin, kinukuha na ni Lolo for pick up na. And let's go, go, go. Nasaan ulit kaya ang ating location ng delivery? Pero ang problema, naiihi ang lola nyo. Mamaya na lang, matitiis ko pa naman. And tatry ko muna palang umihi. Pero nandito sa akin ang susi. Hindi ko ako marunong mag-lock ng kotse. <laughs> Mamaya tanong ko na lang kay Lolo. Makaihi na sana ako sa McDo. Tatawagan ko muna si Lolo kung pwede akong umihi. And ayan na nga yung kalaban ni Lolo. Maambon ng panahon. Grabe. O, tingnan nyo naman ang kalangitan. Nangingitim. And andun si Lolo sa bandaron. Abangan natin ang kanyang pagdating. Kung satisfied client ba. Ang mahirap lang ay pag hindi mo pa kabisado yung mga places. And yun nga, bago lang si Lolo dito sa Lower Hutt. Kaya halos sabay lang kami dumating. Kaya hindi pa niya alam yung mga places, kainan niya. Nandiyan na si Lola. Ano?
Dito na ano kung saan nga yung ano, yung pag na ano na.
Ano? Okay? Ano?
Pag na pick up na. Hindi ko na ano eh.
Eh, meron na tayong pa 4.
Naku nga.
Sabi ni Lolo, hanggang alas 2 lang tayo. Alauna pa lang. Let's go, go, go. Makakalima pa tayo. Lima. Panglima. After nito, saan tayo magde-deliver? Hindi pa alam. Pick up muna. And yun lang, nakalimutan ko na naman sabihin na iihi ako. Paano na? Magkaka-UTI na tayo nito. <laughs> Magkakatotoo na. Eh, ang ganda man nun. Parlor, parlor, all white. White and team kahoy. Zoom natin. Ay, ang ganda. White and team kahoy. Nandito tayo sa City of Lower Hutt. Nandun si Lola sa subway, sa likod natin.
Our fourth customer. Yung binitbit. Naulanan na ang ating poging asawa. Dadaan muna kami sa amin kasi ako naiihi. Ay, may kailangan kami i-check din. And ayan na nga, lumakas na ang ulan. Pero meron tayong pa-order, 5. Pa-fifth ng order dito sa KFC. And ang deliver na natin ay malapit din lang sa bahay namin. And let's go, go na. Hintayin natin si Lolo. Pag naman <clears throat> madali naman silang mag-prepare ng ating order, talagang pagkarating ay pipick upin na lang talaga. Then maghahanap ka nga lang ng paparkingan, yun ang mahirap. Tapos maghahanap ka rin ng address, pero may direction naman. Kaya dapat full charge talaga ang iyong cellphone and lalo na may data ka. Kasi hindi ka makaka-receive at makakapunta sa iyong, makakarating sa iyong pupuntahan. Kaya dapat may data ka at full charge ang iyong cellphone. Kaya may dala si Lolong charger. Pwede naman i-charge sa sasakyan, pero mas maganda talaga ay ready, ready, ready to go ka na. Medyo matagal ah. Busy ang KFC. Ngayon lang kami naka-receive ng order sa KFC. So, dalawa sa McDo, isa sa cafe, isa sa Subway, and then isa dito sa KFC. Then, baka, ito na yung last order natin. Kasi, ano, pangit ang panahon, oh. Tapos, may bibilhin ako. Yan, andyan na si Lolo. Bilisan mo! Huwag ka magpaulan! Magkasakit pa nga!
And eto nga, napalayo tayo sa ating last delivery and jackpot na sana kaso bumigay ang cellphone ko na wala ang memory. So, kailangan pa natin mag-erase-erase ko. Hindi ko na na-document tong ating last delivery. Sayang sana. Doon tayo sa taas ng bundok nag-deliver.
And first time ko makapunta doon.
And alam ko mauulit pa yun. And then, nagmalengke kami. Tapos, iyan ang mga dasher. And dumaan kami sa mall kasi nagbayad kami ng wifi. And yan yung pangarap ni Rapa Boy na is PlayStation.
Na malayong malayo pa niyang mararating. <laughs> And syempre, after ng DoorDash ay coffee time!
And abang-abang lang tayo kung kailan ulit tayo makakasama sa DoorDash. And yes, natupad na yun nung holiday na walang pasok si Lolo. At ako ay end na sa aking pag-work.
And
so, yun nga, nakasama ko, nakapasyal tayo ng gabi. And ito na-capture natin sa hindi mawala-wala sa DoorDash natin ang Wainuiomata. At ayan ang lookout natin sa sunset. Yes, ang ganda, di ba? And until next DoorDash ulit! Bye! Ganda!